Tara, tara. Ito, marurot na siya, oh. Kita niyo yung tayo doon. Ito <laughs> <laughs> na ako, Tre. Lakas <laughs> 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 talaga, makatawa na itong sniper. Pucha. Mm -hmm. Di ba na-drive mo yung sniper ni Chan? Ano, ano? Na-drive mo na yung sniper ni Chan? Hindi sinubukan ko nung ano po, ah uh, <laughs> responsive ang daani, no yung unting ano mo lang unting <laughs> piga mo lang 'kong lilipad oh. yeah okay ayan dreo barangay bye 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 baby <laughs> baby, <laughs> baby. <laughs> malabig na yung hangin dreo kaya nga eh ganda dito Andrew, Andrew, na no? nature may tulay doon dre oh. Wala bang kasalubong? Wala dre. Malubak lang. Wala lang. Gumilit na sa Puto. kotse The fuck. Uh, <laughs> roller coaster. Thank you, Andre. Thank you na agad dre. <laughs> <laughs> Papasok pa lang <laughs> pala. Pa <lang. laughs> ah, tao. Banking, kaunti. Grabe, hey, magandang motor oh. Dirt bike. Oh. Welcome Banaban. Tama na grabe naman daw anon to. Uh -huh. Pasok pre. Spalto na dre tambay muna tayo dito ito rin merienda so may ay ano ba yung ano ayun may tuhog tuhog pala tara Taya, okay una ka ilang kilometers na lang to 13 oo oh, lapit na lang lapit na lang to Ya. Oh, ligong -ligo. ka kiyot dyan, na. Ah. Paliko na pangat. Ang ganda sana yung daanan, no? Hmm. Hanggang pauwi sa bahay. Puti. <laughs> May bahay ka pala sa tulunin mamaya. Nakapag-inahutin <laughs> <laughs> ka ng ulan mamaya talaga. Awawa ka. <laughs> eh, wala. Tara, maluwag. Kaya ito ulit Ay pusang nila Banda okay. ka dyan Andrea Uy Ang ipad yung pot ko Umangat yung pot ko eh Naiwan sa tao bundok tre na po ipitik dito tre <laughs> dati dahil mga ganitong takbo eh tulin na tulin na ako sa ganito <laughs> ay eh, halos normal na lang ah masali ka na eh hmm. dati pag nakaka 60 na ako hindi na ako umangat ngayon eh gusto <laughs> mo naman mag-70, Ah. Uh. Huwag tumagal yan. Sandal na yung trip mo niyan, Dre. Nako, gabi naman to. Oh, Panikogyan shit! Panig ko dyan masyado. Tara, vertigan natin to. Hmm. Wala ka. <laughs> kami na nakarib na curb naman <laughs> ano na na kami naman to <laughs> may hinto ayun ako muna hey. dre ay ayun eh pasok pasok wala malawag dito Woo! Eh. Pasok, ka, Bulacan North pala to Bulacan North Parang marilaki na lang. Sweet naman ng dalawang yun kaya, Gabi eh. na Gabi naman <laughs> kaya, kaya, na yon yun Kailan kaya Magkakakap talaga na eh Kailan ka kaya magkakaangkas dire Eh ah, ewan ko lang Kaliwa tayo dire Wala natapos na ata yung daan Na maluwag Tekan ko lang to Pasok Dre. rin mailo Malawag? Oo oh. Pahinto na yung motor nyo Oo, oh, pasok ah uh. -huh. ko dito Dre. rin hmm. baba Tapos pababa Ito may aso pa Tapos lahat ng daanan dito pababa. Ang problema natin mamaya pagpabalik paon na lang. <laughs> Walang nagre -ra racing racing dito. <laughs> Swabe yung paon dyan eh. Hindi mo makita yung daanan. <laughs> Ito yung mga alanganin na overtake eh Oo oh. Walang mga riders dito ah hmm? Walang mga riders dito Ayun <laughs> <I don't. laughs> Baka nakikita mong motor dito, mga taga dito lang eh Walang mga helmet eh <laughs> <laughs> Mga lokal <laughs> okay, ulit lang daan, paahon, pababa pababa na naman oh no? paahon ulit ang ganda ng ganitong daan na no? walang kasabay halos oo oh. ganitong mga biyahe ang gusto ko eh <laughs> iligtas 1km oh. direct tama ko limlim ah butas doon dre <laughs> nakita mo yung butas oo ito ay nabeng kong mags mo doon ito <laughs> ay mo lang ka oh parang yung butas yung sa anong galing tawa kila dyan <laughs> yung lagadag Bisit <laughs> ka yun eh. ay ayan na yun nakita ko na Dreamland. Pahon to Dre, baka mabitin ka. Ah, yeah, uh, ano ka? Primera ka na lang, si sobrang sobrang paangat to. Tas dobok. Welcome to Dreamland. Yun lang bitawan mo lang yung clutch dito dre tapos primera ka lang para mag engine brake stop daw dito dre naku ang bato naman dito tambaya eh. <gasps> ay ko saan ako pupesto doon na lang ako dito kasi ka dito hindi alam nga doon ako sa dulo dito sa kabila ayun pala ay ko may resort pala dito Drew may dala ka bang ano dyan damit, ano? damit? damit? wala <laughs> <laughs> ay sorry po <ako. laughs> <laughs> maliligo ka <laughs>